Po guys, oh. Oh, ang laki oh. Pero, lagyan dyan oh. Practice lang. Oh, sabihin, galing manghuli. Yun guys, Sir Kadicer is here again. For today's video ay pupuntahan natin yung mga bata. Naghahapin dun sa dulo, ayun oh. Check natin. Ayun guys. Ayan. Ayan, yung dalawa naghahapin. So, puntahan natin yan guys. Let's go. Kuya, ano kuya? Kuya, may huli na kuya?
Wala pa kuya eh.
Ay, wala pa?
Wala pa.
May huli ka na, Otoy?
Wala pa.
Ikaw?
Wala pa rin.
Ah, ay, ano. Wala ka ba kuya? Shoutout dyan, shoutout sa ating vlog.
Shoutout sa ating yasa dyan.
Tingin! <laughs> Yung ubod na pinagtripan niya. Pakalat-kalat daw. Yan, parang snake, no? Oh. Pero ubod ho yan. Ubod ng tanga yan eh.
Shout out po.
Sino nga? Shoutout kanino?
Ay.
Shoutout kanino? Shoutout. Yun po, huli, huli, oh, ay, naku, sabi sa inyo eh. Huli, huli mo, tanigi, tanigi, sansani. Ito guys, ito yun, <laughs> ito guys, yung huli niya. Ang tawag dito ay butiking na, butiking dagat. <laughs> At least nakadali. Kala nyo. Tumawa siya ng atay, ano, tabang loob, yung pinain niya. <clears throat> Wala, Romar, ang ganda pa naman ng tulunan mo. Wala kang mahuli. Kahit mga sigago, ay sigapo. Sa banda riyan po guys, malalim po dyan ha. Malalim po dyan! <laughs> Naubos na lang po yung pain, no? Pain na pain lang yun. Tara, tayo pong huli niya. Isang timba. Nagdumayo lang ang pagkape. Pati nga kani. Eh, ito po, ang huli. Ang ulam na lang. Tatlo lang kayo, di ba? Saan niya? Oh, yari. Huli. Ako, nakawala. Nakawala daw guys. Sayang. Ayun guys, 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 nakadali si Utoy. Pati nga Utoy, tingnan sa camera yan. Ano, nadali. Anong tawag dito, Toy? Ha? Dulasan daw, dulasan. Ay, siya, madulas nga. <laughs> Eh, oh, madulas oh. Pero may pula yung ano to ah.
Pula-pulahan.
Ba, pulahan. Guys, Yun guys oh, sumabit siya eh.
Sigapo.
Sumabit pero may huli pala. Kaya pala si Gago. Ay, si Gapo.
Black grouper.
Black mamba. Gusto pa ata yung pagmalaki. <laughs> Oh, patingin, patingin. Huli na lang si Utoy Joji. Ah, ah. Huli na daw pala. Hindi niya pa alam. Ayun guys ah. Si Utoy na naman. Pakita mo, shout out, shout out. Yeah. Pogi. Pogi. Huli, huli, huli. Oh, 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 oh. Si Gago. Oh, si Gago.
Si Gago.
Tingin, patingin. Oh, oh, oh. Oh, huli ni Tupac.
Diyan sa kotse.
Ah, dali Utoy. Oh, oh, oh. Shout out, shout out. <laughs> Binigay na, Nay? Inubos na nila isda sa laot.
Oh, sabi sa inyo ay. Oh. Ano, huli po guys, oh. Oh, ang laki oh. Tayo, tayo, lagyan dyan oh. Practice lang. Oh, sabihin, galing manghuli yung batang yun ah. Ito, matanggal oh. Video natin. Oh. Ito, wag niyo na ito pagpapansinin. <laughs> Hindi, wag na kuya. Magalaw pa yung ano yung.
Sabawin mo lang kayo ng anak mo. Sabawin mo lang ng anak mo.
Bagay. Hindi lang, napulok na ulan nun eh. Ayan guys, ang huli ni kuya. Ito, binigyan tayo guys. 4 na kilo. <coughs> May ganito. Kasi wala ito. Uy, may huli na ako! Oh, apat.
Nandiyan natin sarap na.
Bigay ko sa damit niya. Ayun. Plastic pala eh. Hay, nakadali. <laughs> Kalkati talaga kami. Ako talaga yung mag-video lang talaga sa inyo.
Lalagyan ko sana ng pitpitin eh.
<laughs> Huli agad oh. Gasabaw na si Mrs. na rin oh. Kasi,
May tulingan pa ang maliit oh.
<laughs> Ayun guys oh, nakadali kay Kuya. <laughs> Salamat!
Awa ito.
<laughs> Oh, nadali pa yung muli ito. Huli agad oh. Shout out! <laughs> Oh, sama ko kay Mrs. <laughs> Ah, panis.
Di patagas na yan.
May mic talaga yan. Oh, ito, sila ako eh, Juni.
Rin 2 kilo akin ay.
Ayos lang yan, basta mahalaga may huli. Pagpasalamat pa rin.
Agos yung
Ayun guys, oh. Shout out sa nagbigay. Salamat. Ito po. Kay Quingot, salamat ha. Para saan to? Para sa buntis. Ay, saan ang anak?
Tanggol.
Tanggol. Eh. Po, madami na huli.
Sa sobrang dami. Uy, andito si ano, si vlogger.
Marami na.
Sa sobrang dami.
Hindi na makita.
Shout out dyan!
Oh, shout out po, shout out. Taga saan? Taga saan?
Taga Japan.
<laughs> Diyan, Japan. <laughs> Ano po, marami sa'yo? Ay, parang wala po naman yan. Pipitin.
Kaya natin naman ito.
Ay, saan po yan? Ito po. Nakuha po ba kayo ito?
Ano yan?
Kabibi, parang ano?
Ay, kung kabayo.
Marami niyan sa to. Marami nito sa tabi. Mga gilid.
Salamat.
Nakakain yung dilaw niyan? Yung dilaw lang kinakain?
Siguro nakita ko doon ay lima.
Kinakain yan. Yung ano, yung dilaw lang. Ito po yung binigay nyo, Nay?
Meron po ba dito? Cut mo, cut mo.
Ayan, ito po guys. Mga ka-dicer. Yung kinakain lang po dito yung dilaw. Pero ito, inatanggal to. Ito parang ano, yung dilaw lang kinakain. Alam na naman ng lahat yan. Sa mga hindi lang nakakaalam.
Mga bubo kasi yun.
Bibili tayo kay boss ng isda. Ay, yung boyo. Ayan o. Nagkitang yung aking minsang ano,
Hello! What's up, mga madlang people?
minsang ulupong. Wala yung huli niyan. Hindi na.
2 kilo lang ho. Tama-tama lang yun.
Kaya, pakita natin guys yung huli ng
Tama, 2 kilo. Meron ako. Wala. Pagi. Wala ka, naganda pa na eh. Isa ng pulaan. Punta tayo sa mababa, ulam mo kayo.
Oh. Ayan o. Ang huli.
Dali mo sa bon.
Subukan niya, pakita lang natin. Kaibigan ko, tapos.
Pero Mike boy.
Hmm?
Hindi ka video ko.
May mic sa bahay. Ibang mic.
Mas maganda nga rin Mike boy.
Ay, bato, thanks. Oh! Huli na! Wala. Huwag sabihin wala, meron. Hindi lang sapat.
Ha? Wala?
Akin lang gano'n ka, no? Naghila ka pa? Ayan ba? So yun guys, bibili tayo kay boss ng isda. Ay, yan boy, oh. Oh, dito natin alagay. Balik natin yan mamaya eh. Ayan, oh, huli ko.
Huli mo.
Ayan, oh. Para may pangulam si Mrs. Tipid-tipid lang ang luto nito. Para mo. Kaya nga eh, sabawan ko. Ayan, oh. Shoutout ka naman boy sa vlog ko boy. <laughs> Ayan, mga batang magkikitang. Pag huling balik ko dito boy, may asawa ka na ano, pustahan. So kayo umalis. Pag express, pagbalik ko may asawa na. Oh, tayo. Tayo na.
Kung marami abigat na lang sana.
Okay lang. Pinagpaguran yan eh. Boy, baka naman sabihin ng mga vlog ko, hiningi ko to ha. Kaya, sabihin, oh. Oh, Shadow, binili ko yan ha. Toy, binili ko to ha. <laughs> Sabi na kapatid ko, buhay pangihi. Oh guys, binili ko kay Amotik. Matimtim yan, matimtim. Balik ko na sa bangka mo to, mamaya.